Gusto mo swimming din yan? Yan?
Ba't ako tanong yan? Uy, Lazada naman to napunta to, oy.
Gusto mo swimming? Yan, kilo ko.
Uy, baka makapindot ka dyan, ay.
Gusto ko din.
Order mo yan. Sino nagturo sa'yo dyan ka pupunta?
Yes. Gusto ko yan na. Ay, order ko na yan.
Ay, ito, ito.
I-order mo?
Uh,
Huwag na.
Ito na.
Wala pang sahod si daddy.
Ay, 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 ganyan ko pa. Ay, ganyan ko pa. Ikaw. Ito din. Baby po.
huwag ka mag-order dyan, ha. Huwag ka mag-order.
Yes. Yes. Ito din. Ay, ganyan ko pa. Away yan, daddy. Me.
Ay, Ginoo ko, bata-bata.
Gusto ko din yan.
Marunong. Ang dami mong gusto.
Ito din.
Ah, huwag pindutin, huwag pindutin.
Gusto ko din. Yes, ito din. Gusto ko yan din. Ito din. Right ko din ganyan, daddy. Uh,
Di kaya napunta sa Lazada, i- ano, i-delete ko yung ano, baka mamaya makapag-order yan dyan.
ito, like what din yan.
Ewan ko ba't nakapunta ka din yan dyan?
Mm, maglakay ko, maglakay ko dyan sa swimming. Ito din, buhay ko din. Ay, kukumelo. Ito din, gusto ko din kukumelon. Mm.
Ang dami mong gusto, no?
Yes? Ito din, gusto ko yan.
Si Mami, ano naman gusto ni Mami?
Ah, uh, yung swimming ba? Gusto mo pa ang swimming din?
Di ko man gusto yung swimming.
Gusto mo pa swimming? Gusto ko daw na bike. Ito din, gusto ko buhay yan. Wala din yan worm. Gusto ko yan din. Ito din, gusto ko din.
Si Mami, anong i-order mo kay Mami?
Oh, yung swimming. Hmm.
Ayun guys, galing na. Nag-scroll na sa, sa ano, sa Lazada. Marunong nang mag, ano nang gusto niya.
Ito din, gusto ko din yan.
Mm, daming gusto.
Ito din, gusto ko din yan. Eh.
Ay, ang dami mong gusto.
Yan, din. Gusto din yan, gusto ko din. Eh. Ito din, gusto ko din yan. Hmm. Gusto ko din yan swimming din. Gusto ko yan din. Gusto ko din yan. Ito din, gusto ko din yan. Dito din, gusto ko din. Gusto ko yan swimming. Hmm. Ito, gusto ko. Ito din, gusto ko din yan.